Isa ka ba sa mga nalilito kung paano kilalanin ang mga kandidatong tatakbo sa susunod na taon? Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito, saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Sa panahon ngayon na laganap ang social media campaigns para tayo nilunod. Bukod sa campaign materials na nilalabas ng mismong kandidato, madaming account din ang gumagawa ng content tungkol dito. Madalas pa nga ay may mga trolls na nagpapalaganap ng disinformation. Naku, information overload talaga. Pero huwag kang mag-alala, baka makatulong ito sa'yo. Bago sumisid sa kampanya ng kandidato sa February two thousand twenty-five, pwede niyo munang tanungin ang inyong mga sarili, anong mga isyong panlipunan pa ang pinapahalagahan ko? May mga taong pipiliin ang environmental problems, animal rights, women's rights, divorce issues, L G B T Q I A plus plus rights, West Philippine Sea, at madami pang iba. Mahalaga itong lahat. Ngunit alamin mo kung ano ang pinakamahalaga sa iyo. Mula rito, pwede mong i-research kung sino sa mga kandidato ang may malalim na advokasya na parehas sa gusto mo. Sunod naman ay pwede mo nang suriin ang kanyang history ng paglilingkod mula sa mga detalyeng isinasapubliko nila. Maaari mong tignan ang kanilang website at social media pages. Huwag lang yung pinaka-latest ang iyong tignan. Scroll down ka pa para makita mo ang mga aktibidad ng kandidato tuwing hindi election period. Siyempre, hindi lang dapat sa social media nakadepende ang ating research. Tignan din natin ang mga paningin ng mga news outlet sa kanya. Kung applicable, mag-search ng mga balita tungkol sa kandidatong ito. Dito natin makikita kung tugma pa ang mga sinasabi niyang pangako sa ginagawa niya.
Paalala ha, pumunta lamang sa official news outlet. Hanggat maaari ay iwasan natin ang mga fake news outlet na laganap sa social media. Mas mainam pa rin na pumunta sa mapagkakatiwalaang source ng balita. Ang mga opisyal na pahayagan, T V at radio news stations ang neutral na saksi sa history ng isang kandidato. Tandaan, nasa iyong palad ang desisyon kung sino mamumuno sa ating bansa. Matiling makinig sa mga pangako at madali ring manghusga ng dahil sa sabi-sabi lamang. Pero ang responsabeng pagboto ay ang pagpili ng buong pananalig sa isang tao, sapagkat alam natin sa ating sarili na ginawa natin ang ating makakaya para kilalanin sila. Abangan sa susunod na Lunes. Kilatisin ang kandidato at alamin ang mga katangian ng isang leader.
Isang malaking pasasalamat sa Intramuros Administration mula sa Education and Information Department ng Commission on Elections.